For today's video mga ka-good vibes arat, matitikman na natin ang Rosmar Pares Overload. Dito lang po yan sa Calauan, Laguna. Dahil nga po kanina, alas diyes ay nagmerienda lamang po ako ng isang pansit habhab sa Pila, Laguna. At ngayon po talagang balak ko pong kumain po rito sa dinarayong Pares Overload ng Rosmar dito po sa Calauan, Laguna. At ngayon po, papasok pa lang po ako dito sa R Mansion. Pag kayo po pumunta rito, pag kayo po nakamotorsiklo, mas maganda pong pumarada po kayo dito sa pinakadulo dahil maraming puno. At safe naman po ang inyong sasakyan dahil may mga gwardiya naman. Makikita nyo po sa bawat gilid ay may mga kubo, ano. So yung mga building na yan, yan po yung area na baso ko kanina na V I P area. So ayan, nagbayad muna po ako ng isang daan para po sa isang overload. Makikita nyo po yung mga nakagayat-gayat na mga lechon kawali, ano? So may bulaklak din. So isang daan lang po ang aking binayadan dahil pares lang po ang aking sadya rito. Saka na natin titikman yung sikin na tinatawag dito. Dahil nga po uh, self-service po rito, ayan na po, nakahanda na po yung pares. Lalagyan na lang po mamaya ng uh, sabaw. At yung kanin naman ay talagang hindi ko mauubos yung kanin dahil punong-puno po yung mangkok. At yan, kukuha muna po ako ng kutsara diyan, sa gilid lang po. At yung soft drinks naman, tinanong ko kanina kung kasama lang soft drinks. At ang sabi sa akin ay only drinks lang. Hindi yung soft drinks na sinasabi doon sa unang mga nagba-vlog na napanood natin. So only drinks. Yung drinks na ito, yun po yung templado na parang red iced tea. Yun yun. So ngayon, pupunta muna ako doon sa, sa kuya na ito para humingi ng sabaw. Para makakain na rin po tayo at anong oras na at gutom na rin po ako. Ano? So pwede kang bumalik rito para sa sabaw, only sabaw, only rice. Ay para sa akin po ay talagang hindi po ako makakadalawang rice dahil yung sinerve sa akin ay talagang sobra pa sa akin. Punong-puno po ang mangkok na yan. Ayan, yung drinks na yan, kulay pula. So kanina, marami pong customer. Uh, gusto kong pumwesto doon sa kubo dahil mas malamig po doon. Eh, kaso nga lang, ay wala tayong makitang bakante. Kaya dito na lang muna tayo sa gilid. At malapit pa sa drinks. Only drinks, ayan. So ngayon, at matitikman ko na ang Pares Overload ni Rosmar. Kaya ho pala dinarayo itong pares ni Rosmar ay lasa ko'y masarap talaga ang pares niya. Sa sabaw pa lang malasa na. At yung lechon kawali, napakalaking gayat po yun. Solve ka na doon. At yung isang daan mo, kung may makasama kang bata, pwede kang maglaro doon at makapag-swimming. Makikita nyo po, bagong linis po yan at bagong salin po yung tubig. At yung mga rooms po na yan, para po yan sa mga V I P. Siyempre pag V I P, hahatid nila sa inyo yung mga pagkain na in-order mo. Ala, sa gusto makatikim ng pares, sabay arat na!